Tinawag ng AFP na pananakot at delikado ang paghaharang ng China sa resupply mission ng Pilipinas patungo sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Sa Bajo de Masinloc naman, limitado pa rin sa labas ng bahura ang pangingisda ng mga Pilipino dahil kontrolado umano ng China ang loob. Saksi, sina Joseph Morong at Chino Gaston.
Nasa mukha na ng mga crew at mamamahayag ang usok mula sa barko ng China Coast Guard sa sobrang lapit nito sa BRP Sindangan. Mabuti na lang, nakaminor at nakaiwas ang BRP Sindangan kung hindi baka nagsalpukan ng dalawang barko sa gitna ng resupply mission ng Pilipinas Ayungin Shoal na nooy hinaharang ng China Coast Guard.
Kinat po tayo na alam natin labag po yan sa international na mga panuntunan patungkol sa safety ng paglalayag dito sa karagatan. So, hello! How are you? How are you? Sinubukan natin mag-communicate. Ni hao! Okay, makikita natin, nagbi-video din sila sa atin, no? Yan ang kalapit. At, peace!
Isa ang GMA Integrated News sa piling media na pinayagang makasama sa resupply mission noong Biyernes. Personal kong nasaksihan ang nangyaring patintero sa dagat sa paulit-ulit na panghaharang ng mga barko ng China sa dalawang barko ng Philippine Coast Guard at ang inieskortan nilang dalawang supply ships. Ang China may apat na Coast Guard vessel. Kasama rito ang isang dambuhalang barko at apat na militia vessels na sabi nila ay mga fishing vessels. Sa mga delikadong pagmamaniobra sa dagat, pilit na pinaghihiwalay ng China Coast Guard ang Philippine Coast Guard vessel sa mga supply boat ng Pilipinas. Ang mga militia vessels naman ang tagaharang at tagabuntot sa mga barko ng Pilipinas. Fishing vessels umano ang mga ito, pero kapansin-pansin na nakatiklop ang mga crane at boom ng mga ito. Nakatakip ang mga winch at ibang equipment. Tadtad din ng communication equipment ang pilot house nito at sa tuktok ng mast may mapapansing water cannon.
It is also very dangerous that these maneuvers are being conducted by China because it's very hard to control yung vessels, yung mga barko.
Opo.
So accidents may happen.
Yes, sir.
And then I also made sure, I emphasized this already during in several press con, that since they are the ones who initiated this illegal action and offensive action, all consequences thereof shall be blamed to the China Coast Guard and to the authorities above them.
Habang nakikipagpatentero ang PCG sa mga barko ng China, nakapuslit ang dalawang resupply vessel at naiload ang pagkain at ibang gamit ng mga sundalo.
This is, to me, irresponsible behavior on the part of the Chinese Coast Guard. And I think that the world knows who is in the right here.
Gaya ng resupply mission sa Ayungin, niradyuhan at hinarang din ng mga barko ng China ang BRP Datu Sanday na nagsagawa ng maritime patrol sa Scarborough Shoal sa Bajo de Masinloc. Mahigit 20 radio challenge ang natanggap at dalawang beses itong hinarang ng barko ng China. Pero nagtulong-tulong ang mga bangka ng mga mangingisdang Pilipino para harangin ang mga barko ng China Coast Guard hanggang makaangkla ang BRP Datu Sanday malapit sa Scarborough Shoal. Ayon sa mga mangingisdang Pilipino, limitado sa labas ng bahura ang pangingisda ng mga Pilipino dahil kontrolado raw ng China ang loob.
Sila talagang kuan, hari. Silang hari. Kawawa kaming mga Pilipino. Kawawa talaga. Maniwala ka, grabe.
Sa Kalayaan Island Group sa Palawan, kitang-kita namin sa aming pagsama sa Maritime Domain Patrol ang mga estruktura hindi lamang ng China kundi pati ng ibang bansa na umuokupa din sa mga shoal o reef dito. Ang Malaysia okupado ang Investigator Shoal o Pawikan Shoal. Ang Vietnam naman okupado ang Bark Canada Reef o Mascardo Reef. Sa ere Tanaw, ang mga aktibidad dito, naglalakihan ng mga estruktura, may mga truck at mga barko. Sa Calderon o Cuarteron Reef na okupado ng China, kitang-kita ang mga tila lighthouse, mga kalsada at gusali. Katapat natin ngayon yung isa sa mga artificial islands na hawak ng China, yung Fiery Cross. At kung titingnan nyo, yung mga pasilidad dito sa mga artificial island na yan, ay aakalain mo na mga syudad sila sa gitna ng laot. At doon sa bandang kanan, makikita natin yung pulutong na mga Chinese vessels. Sa Kalayaan Island Group, pinakamaraming lugar ang okupado ng Vietnam na nasa 38, sunod ang Pilipinas na 9 at China na 7. Meron din ang Malaysia, Brunei at Taiwan. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na pag-iiwanan na ang Pilipinas ng ilang taon at dapat daw mas gastusan ng lalo ang pagpapaganda ng features na hawak ng Pilipinas.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.